So hey guys, uh, magandang magandang umaga. So ngayon, uh, today is my birthday mga tol. So guys, uh, pupunta muna ako ng simbahan. Uh, pero ano, punta tayo ng simbahan, uh, pasalamat tayo sa mga ano, blessing na natatanggap natin. Maraming salamat. Ay, ah, bukas mo lang. Simba ako pre. Simba ako. Ha? Hindi malamang sa church. <laughs> Guys, uh, ano, ah, uh, sisimba muna ako mga tol. Siyempre, start ng umaga natin. Ay, nakarating tayo sa ganitong edad. So guys, titingnan ko lang kung bukas na yung simbahan. Yun lang. So guys, magandang umaga. Uh, ginagawa yung simbahan. So guys, uh, pasok lang ako saglit. Magdadasal lang ako saglit. Ayun. Pero may ano, may dasal. Ayun. Ayun. So guys, uh, mag-aano lang ako saglit. Uh, magdadasal lang ako saglit. So guys, walang misa ngayon. Uh, magdadasal lang ako saglit.
Nakabili pa ng pang ano, panglahok lang sa ano, sa o pansahog lang.
Pansahog?
Ilang magka Oo.
seventy-three.
O sige, yun lang nga. Panlalahok ko lang sa ano.
Ang pinaka mabenta dito.
Ayun. Ito one twenty-five to tol. Yung isa excellent daw yun mga tol, kaya one fifty.
one fifty.
Ano tayo na? Ate, luluto kong pansit canton. Anong kailangan ko? Ah, ah, kailangan ko ba ng karot? Nakakabili ba dalawang pirasong karot? Nakakabili dalawang pirasong karot. At saka, kailangan natin ng bawang mga tol. At saka, pwede ba tig-isa lang? Saka, ha? Ah, ah. Saka, repolyo. Yun lang, meron, ano, meron tayong sounds mga tol. Kaya, ayan, magkano yung ganyan niya? Ah, ah. Sa, ayan, nakapamili na ako ng ano, mga kailangan natin. Siyempre, ah, ang binili ko ano lang, ah, pansit lang tayo mga tol. Oo, nakapansit lang tayo. Ang gusto kong bumili ng baboy, pang, pang adobo mga tol. Ayan, doon tayo bibili ng baboy. Saan ba yung motor natin? Ayan, sa kabila. So guys, parang gusto kong bumili ng ano, baboy. Bili muna tayo saglit ng baboy mga tol. Ayan. Kaya magkano ano mo? Baboy?
two ninety kaya kilo?
two ninety isang kilo?
Ilang ano?
Isa nga. Mag-aano tayo mga tol, mag-aadobo tayo. So yun na lang yung pang ano natin. Ah, kaya pang adobo ah. Pa-chop po pare guys. So pinachop na natin siya yan. Pang adobo mga tol. So ito, kompleto na tayo ng dilis. So ayun guys, uh, nakabili na tayo ng ano na mga kailangan natin. Ayun si kuya, humingi sa akin ng sticker mga tol. Ay, nagdala ako ng sticker talaga ngayon, pang pamigay natin. So ayun guys, uh, nakapamili na tayo ng ano mga kailangan natin. Galing na rin ako ng simbahan, kaya so yun guys, uh, uwi na tayo.
Buti na nagdala ako ng ano, ng sticker mga tol, kasi yung nakilala natin doon si Kuya sa parking eh nanghingi ng ticket kaya kailangan ng sticker mga tol. So guys, ah, bago tayo dumiretso, ah, bibili muna ako ng gamot mga tol. Siyempre kay Missus Kaya bili lang tayo ng gamot mga tol. Dito na tayo magpa-park. Bibili lang tayo saglit ng gamot. Kaya lang ah, ah, may forty.
Ilan? Meron.
Sampung piraso.
Ay, one twenty lang pala yan.
Yun lang.
one twenty milliliters.
So guys, ah, nakabili na tayo ng gamot. So guys, ah, uwi na tayo. So guys, magandang umaga. So lahat nabili na natin yung mga kailangan natin, pati mga sangkap. So guys, mamaya magluluto naman tayo. Pero mamaya na yung ano, yung pansit siguro mga hapon na. Unahin muna natin yung binili nating ano para sa adobo. Mag-aadobo tayo mga tol. Paborito kasi ni Missus yun. Bye guys!